Napakalaki daw kasi ng utang na loob nitong si Bato dela Rosa sa mga Duterte. Ganon din po ang pahayag na si Bong Go. Kaya ayan, meron po silang or kinumpirma po nila na patuloy pa rin yung kanilang alyansa. Patuloy pa rin ang pagsuporta na ng si Bato dela Rosa at si Bong Go sa mga Duterte. Kay Digong. Yun. Edi inamin nyo rin. Inamin nyo rin. Tignan natin ha. Sabi kasi dito, when asked if he would be an ally of the Marcos administration, De La Rosa said that he will always side with Duterte. Yun eh. Yun talaga yun eh. Ganyan-ganyan po ang galawan ng mga diehard. He will always side with Duterte. Always. So kahit mali ang ginawa na itong kanilang Panginoon, di ba? Panatiko talaga eh. Walang problema. Naandyan pa rin sila para suportahan. Sabihin na natin, 90% ng mga kabulastugan na itong si Digong, alam niya ni Bato dela Rosa. 90% ng mga ginawang kahayupan <laughs> na itong mga Duterte, sigurado alam din niya ni De La Rosa. Paano hindi, or paano tinolerate ng isang De La Rosa yung mga ganitong klaseng gawain ng isang dating leader? Ang ibig sabihin niyan, kaisa ka rin. Kaisa ka rin ni Digong sa mga kabulastugan. Kaya dapat lang talaga na kayo ay magsama sa kulungan kung sakali man na kayo ay arestuhin na ng ICC. Dapat lang talaga na magsama kayo sa kulungan. Sabi dito, kailangan daw or always daw siyang magsaside sa mga Duterte. <laughs> Ako ha, kung tatanungin niyo ako, tayo ba ay laging magsaside, halimbawa kay Atty. Leni Robredo? Sigurado hindi. Dahil kung meron tayong makita hindi magandang ginawa ni Atty. Leni Robredo, aba hindi natin yan ito-tolerate. At kahit sinong leader na sinusuportahan natin, talagang dapat hindi natin i-tolerate yung mga hindi magandang pulisiya at mga bagay na hindi naman pabor para sa ating bansa. Hindi dapat suportahan yon. Sabi ni De La Rosa, meron daw siyang deep gratitude to the Duterte family. Pero eto yon. Sabi kasi niya, napakalaki daw ng utang na loob at hindi daw pwedeng lalayo sa kanila. <laughs> Nagpaalipin. Nagpaalipin itong mga honghang na ito sa mga Duterte. Kayo po ay kawawa. Masaklap ang buhay niyo dahil sa tingin ko naandyan na kayo sa realization na palubog na ang bangka na itong si Digong at kumakapit na lang kayo baka sakaling <laughs> masalba pa kayo. Dahil sabi niya dito, hindi daw siya naging Bato dela Rosa kung walang Digong Duterte. Hindi daw siya naging senador. Yun din ang pahayag niya dati. Ano ho? So, ibig sabihin ay talagang hindi ka worthy ng iyong posisyon dyan sa Senado. Napakasarap namnamin Yung tagumpay na tayo mismo ang gumawa. Yung pagiging self-made. No wonder. Kung titignan nyo ang isang Bato dela Rosa, kulang na kulang talaga sa dunong. Kulang na kulang talaga sa kaalaman. Sa maraming bagay. So talagang hindi siya or hindi niya kayang iangat ang sarili niya. Hindi niya kayang maging self-made. So kinailangan niya ang tulong ng mga powerful persons like Duterte. Ganun po ang nangyari. So para sa mga kababayan natin, inamin na na itong si De La Rosa na wala siyang kakayahan. Hindi niya kaya na pagtagumpayan ang mga laban sa buhay. Hindi niya kaya ng kanyang dunong at kaalaman, ang kanyang trabaho, ang kanyang sitwasyon ngayon kung wala ang mga Duterte. So ang ibig sabihin nito, he is a nobody if not for the Dutertes. Ganyan po ang nangyari. So yung utang na loob na yan, abay, naku po, kawawa tayo. Oo, totoo, minsan talaga may mga taong dumarating sa punto na kailangan natin ng tulong ng ibang tao dahil no man is an island naman talaga, nagtutulungan dapat tayo, ano ho. Pero ang pinupunto ko dito, kung may ginawang kabulastugan, kung may alam ka na hindi mabuting gawain ng taong tumulong sa'yo, abay wag mong itolerate dahil lang ikaw ay natulungan neto. Dahil ang lumalabas niyan, ay di pareho lang kayo. Ang lumalabas niyan, kasabwat ka sa mga hindi magandang gawain ng isang taong yon. 'Di ba? Diyos ko, kawawa, no? Itong si Bato dela Rosa. Hindi daw siya naging bato kung walang bagong or walang Digong Duterte. Hindi ka rin po naging Bato dela Rosa at wala ka sa Senado kung hindi dahil sa mga kababayan nating uto-uto, kung hindi dahil sa mga kababayan natin na napaniwala ng mga propaganda ng mga Duterte. You see? 'Di ba? Kung titignan niyo po, nagsanga-sanga na kung anong dahilan bakit nagkaroon tayo ng mga ganitong klaseng senador. Abay talaga nakakaawa ang ating bansa. Ano ho? Walang isang bato kung wala daw ang isang Duterte. No wonder, dahil nagtatrabaho ang isang De La Rosa para kay Digong lang eh. Hindi talaga siya senador ng bayan. Hindi talaga siya senador para sa mga kababayan natin, kundi senador siya para kay Digong. Senador siya ni Digong. At isama na rin natin na senador din siya nung pugante na si Quiboloy. Ganyan po ang sitwasyon ng mga katulad ni Bato dela Rosa. Diyos ko po naman talaga, ano ho?